What's up mga kainsan? Mga kainsan, magandang gabi po. Ay, tayo ginabi na pag-grass cutter. Tapos ay nagbisita po tayo ng niyugan. Natuloy po kanina. Ay diretso ano na po tayo, paghahunting po ng ano, pag-ong. At malapit na pong uh, tumanim. Kailangan pong malipol na rin. At uh, pag po sila nakaapak ng palay, at saka po ano, maghuhuli po tayo ng hito at dalag. Susubukan po uli natin uh, ngayong gabi. Halos ano po, tuwing makalawang gabi po tayo nandadali. Gawa ng para po wala masyadong hulipan po. Hanap-hanap lang po tayo. Mga kaisan, bikuyo oh. Marami pong bikuyo paggabi. Ang mga kaisan oh. Bikuyo po. Laki pawikan oh. Ah, mga kaisan. Baka makawala pa. Yan. Hmm. Yan. Laki. Sureball na rin. Ang laki. Napilwag. Hmm. Yan. Ahas pagong po. Ang patama lang po sa gilid. Sa balat po. Ito po'y yan, ano naman po tayo. Mangingilaw na naman po tayo. Gawa ng magtataniman na po. Inaagad-agad po namin ito. Ito po'y yumayak-yak ng mga palay namin. Yan. Yayak-yakan po ang palay natin ito. Masisira po ito. Masisira po ang ating palay. Gati laang po yun. Balat laang po. Isa. Ang laki. Laking dalag mga kainsan. Eh. Laki. Hmm. Yari oh. Laki. Mm-hmm. Ah, aba. Ah, wala pa. Hmm, mga kaisan, dalag. Hmm. Laki. Naglalabasan na po. Mm-hmm. Mm-hmm. Ah, wala pa. Ang laking dalag po. Galing po eh, pa isa oh. Galing po yan sa baha. Yung pa isa. Dalahan na po. Dalag, bikuyo. Meron pa po akong nakitang isa. Saan eh? Ayun. Ito po. Oh. Mm-hmm.
Yun. Huli. Hmm. Huli po. Oh. Huli. Laki. Yun. Baon ay. Dahan-dahan lang po tayo. Talagang makadali po tayo ng pang-ulam bukas ay lusot na po. Yeah. Ang daming dalag mga kainsan, puro dalag ay. Babalikan ko po yun. Nandun po yung ating timba. Tatlo. Yeah. Apat. Ang dami na po. Kauumpisa pa lang po ay. Sana po tayo gabayan pa. Yo, nakadaling pagkalaking daga si Milky. Ah, ang wala niya. Di na, ah, ang nawaligwig ay oh. Ah, ah, si Milky ang takot ko eh. Ah, ah. Nalaban. Aba, Milky, tama na. Tama na, Milky. Ah, ah. Yari ay, sinunggaban agad ay. Congrats, congrats, good job. Mm. <laughs> Huli. Ah, nakawala pa. Bilis din ah. Mm-hmm. Babalikan natin mamaya mga kainsan. At ah, nasa ganito po ang isda. Nasa gitna. Laki. Ah, ah. Pagkadalaki eh. Talagang ano po eh. Gabay po. Milky, ano? Kumusta ha? Bunso? Ano? May huli ka ng daga? Ang dami mong nadaling daga. Ano? Grabe si Milky. Si Panda po naman nasa kabilang niyugan po. Nagdadaga rin. Napakahusay talaga ng mga asong aray. Ano Milky? Marami na rin. Oh. Bah, ang lalaki pa. Ang bilis nito. Ang bilis eh. Laki na rin. Yan, laki na naman. Ahas pagong. Mhm. Laki mo. Sagati lang po sa likod.
Yan po ay tinitira, yan pong ganyang kalalaki. Yan kaliliit. Ay yan po ay tinitira din ng ahas pagong. Marami pa po dito mga similyang lumalaki po. Oh. Ang bibilis. Yun oh. Tinitira din po yan ng ahas pagong. Kinakain din po nila. Ah, dati po ay ano. Pag po iko'y nangingilaw ng ganito. Ay. Da, da, dala po ay ano, sako ng simento. Sa isang gabi po. Ngayon eh, hindi na po ganun sila karami. Bawal po dito ang kuryente ay sa amin. Yung kukuryentehin mo, mapapamulta ka. Magmumulta ka po. Bawal na bawal po ang kuryente sa lugar namin. Malaki ang mumul- pagmumultahan mo. Nakatakas. Ang bilis eh. Nakatakas mga kainsan. Hindi talaga para sa atin. Sisiw pa ay. Maganda ba'y makakadali tayo ng ganggabaraso ano? Yung mungot na mungot. Mga tres kilo ang isa ano. Ah, ah. Ay uuwi na tayo. Pag tayo nakadali. Ay ayun. Eh, yun. Bilis. Mm-hmm. Pagkabilis naman. Ayun pa isa. Ah, may malaki din eh. Labon-labo eh. May malaki din eh. Nalibulaang eh. Awalan nito. Labon-labo. Yan, ang bilis laang. Ah, eh. Labon-labo, naguhit ay. Ay. Diyos ko po. Ay, laking dalag. Oh. Ah, laki. Yan, yan. Ay, tago.
Mayroong isang ganot ay. Ang laki nung isa eh. Nagtago, mayroong malikot din eh. Oh. Ang laki ng dalag ay, sayang eh. Yun oh, ay hito. Yan ang pagkakasanting likot to eh. Na nagulo pati yung malaking dalag ay. Yun oh, huli ka ah. Ah, bilis. Aba. Habulan. <laughs> Ang bilis eh, ang laking hito. Laki. Yan, pag-ong. Ano, bunso? Nakadali ka na ng daga, bunso. Uy. Bali tatlo na po yung pag-ong. Tapos ay ang ating dalag ay one, two, three, four, five, limang dalag. Isang ano, yeah, ulam na po ito. Yeah. Dito po eh, ano, sabi ko nga sa inyo, eh, masipag ka laang. Hindi ka magugutom dito. Yeah. Huwag ka laang pihikan. Mandi, ano mga kaisan, diyan kami lumaki. Sa ganito. Yeah. Dumilim laang ng alas siyete. Namamalakayan na. Kaisan, pang-apat po na pag-ong. Ay, ay pong apat na ari, magdamag po ay ano. Yan dami po nito maaapakan palay. Oh. Sa magdamag ay talagang kainaman pong huli pang kinabukasan. Kaya po ito talagang hinahunting na. May bikuyo na naman mga kaisan, oh. Padalwa na po ang bikuyo.
Kita po'y pauwi na. Bikuyo naman po ang ating pupulutin. Marami po dito, baybay tabi. Hmm, kanaman pong ulam na iyan. Aba. Ah, ah, pagkalalapad po, gang kasalukot po yan. Hmm. Kainaman po. one, two, three, four, five, six. Saka dalawang bikuyo. Iya. Subla po ang tanghalian bukas. Gagat-atan, gagatan natin ang naglalapot-lapot. Iya.
Apa?
Yan, kasama ko po si Utoy pauwi. At mga, hindi ko na po sinama sa pilapil at mga ngabog. Ano Utoy?
Apa?
At uh, dito muna kina, si kinalula. Ayan, si nanay. Nanay, pauwi na po. Tatay, pauwi na. Yan.
Ano, ano sa...
Utoy, tara na. Bunso.
Sige pa.
<laughs> Pauwi na rin po kami.
Po.
nine ten na po pala. Ay, may pasok pa si Utoy, ha? Oo. Bukas na na pagkarating ko, ako may maagap din po bukas. Alas singko po tayo narito na, ha? Oo, oh, Utoy, nandiyan cellphone, tsaka charger mo. Nanay, pauwi na. Tatay po, tulog na. Dala mo yung cellphone ko. Nanay, pauwi na.
Nandito na po lahat!
Bibiyahe lang tayo mga madalapit lang naman mga kaisan niya. Pag tayo po may ten minutos po ay nasa bayan na po tayo. Ano bunso? ten minutos po are. Saglit lang po are.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong Dagdagan, pagbibigayan at pagtutulungan, tunay na samahang kainsan.
Yan mga kaisan, bahay na po kami ni Bunso. Eh. <laughs> Bukas na lang po ating aagapan. Atin pong gagataan yun. Sarap. Parang halian ano. Husay. Yan mga kaisan, luto na. Kakain na po. Masarap ay may sili.
Kakain po.
Kakain na po.
Kain po.
Dalay. Ah, ganado po.
Ang dami kanin.
Ang dami kanin. Ang dami po. <laughs> Dahil po.
Ito po. Ah, dalag.
Dalag at hito.
Baka dami ko na napatay na pagong ay.
Ang dami ah.
Kailan nahuli mo tayo kagabi?
Eh, sana'y marami kasi ang gamit ko itak ay.
Hmm.
Ay.
Kaya panimot.
Nagpalimot na ng dala ko ah.
Paano mo talaga?
Mm-mm.
Ba, magwawalong huli.
Ba.
Ah.
Ang dami sana.
Iyo kagabi kuya, ilan?
Apat. Mahangin na ba eh.
Hangin.
Pero kung ngayon ay may ulan, ah.
Ay, pa, bagyo yan.
Bagyo.
Natapos yung spray lahat utoy eh.
Tapos na.
Wala na. Lahat utoy ng panat eh. Utoy. Pati, pati tabi.
Paikot. Lahat ng paikot.